Mapagpalang araw mga kapaders! Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibagong adventure tayo uli. Panibagong pakikisabak naman sa laot. At kung bago pala kayo sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Pakipindot notification bell button para lagi kayong updated sa akin sa aking upload sa YouTube. Oras nga pala ngayon, alas 5 na ng hapon mga kapaders. Nakaalis na rin kami ng tabi at maghahanap kami ng panibagong bahura dyan sa karagatan. Amihan na ang hangin. Abang-abang sa aming pagdive. God bless. Ingat po lagi dyan. Panibagong sisid na naman tayo mga kapaders. Na ito, isda kaagad. Buhay na mano, lapu-lapu agad mga kapaders. Kauser or liglig na. Ayan, malaki na ito. Mga 300 grams ito mga kapaders. Panibagong bahura ito aming pinuntahan ngayon. Hanap pa tayo ng isda. Naroon sa butas, may nakasuot sa malaking bato. Ating panain kagad. Yun, tinamaan mga kapaders. Anong isdain kaya ito? Uy, surahan. Akala ko lapu-lapu, hindi palan. May pang-ihaw naman bukas ang aking inakay. Sigurado naman ito, maraming ubos itong kanin bukas. Salamat Lord na marami na naman. Hanapan ko pang isda. Dito, may nakasuot mga kapaders, atin silipin. Na ito. Yun. Malaking midyad or samaral mga kapaders. Ayan, kwarta na ito. Nakapana naman tayo ng malaking samaral. Muntik pa nga makapunit. Ginigiti ko sana, sala ang tinamaan. Medyo napataas. Ganito kalaki at kalapad. Estimate ko dito mga kalahating kilo ito mga kapaders. Ayos na ito, pandaradagdag, pambigas na naman para bukas. Hanapan ko pang isda. Uy, na ito, snapper uli mga kapaders. Akala ko masuot. Huli ka. Uy, nakabunot. Ulitin ko. Ay hamaya, masayangan pa. Buti na lang at masama ang tama sa unang pana. Hindi agad nakalayas ng malayo. Hanap tayong isda. Naroon. Snapper ulit mga kapaders, ating lapitan. Medyo maamo pa. Minamata ko sana, hindi tinamaan. Medyo nagkawag ang pulso ng kamay ko. Sa pisngi tinamaan ang pana ko. Pero ayos na, ating nahuli pa rin mga kapaders. Malaking snapper na, pasalapo na ito. Hanap pa tayo ng isda. Tiyaga-tiyaga lang na ito. Kupa pa. Ayos na itong daradagdagan. Panturista pag mayroon turista mga kapaders. Ayos to bukas, araw ng linggo, baka may turista. Pag ito nadagdagan, delikado, pambinta bukas. Dadakutin ko na, baka sumuot mga kapaders sa butas. At baka hindi ko mahuli. Ay, ito na. Malapad na ito mga kapaders. Estimate ko mga 200 grams. Salamat na naman Lord, magandang biyaya ito.
Hanap tayo ulit ng isda. Dito sa butas, may sumuot. Naroon, taligbago. Ay, kanuping pala mga kapaders, nakatalikod sa atin. Dito sa kabilang butas, ating iikutan. Baka na ito ang parteng ulo. Nahala kaya ayun? Wala. Maganda ang tinago ay na ito, ang ulo. Yun. Tinamaan, matanta mga kapaders. Hindi pa nagitik, di bale. Nahuli ko rin. Hanapan ko pa ng kasamahan na ito, taligbago. Ating panain. Dinuplasan. Ulitin ko. Yun, tinimuan din ng pana ko. Ay hamal yan. Ilang kapana, hindi tinatablan. Ngayon lang tinimuan ng pana ko. Hanap tayo ulit mga kapaders. Dito sa butas atin silipin. Baka may nakasuot na isda. Na ito, uy, malaking balangitan mga kapaders. Huli, ay, nakabunot. Ulitin ko. Huli ka na dyan. Doon ko pinatama sa parteng hasangan mga kapaders, may butas. Ayan, sige. Hindi kaya makakabunot. Na ito na mga kapaders, nakalabas na. Malaking balangitan ito. Natsambahan ko itong malaking balangitan. Bago kami umalis sa tabi, meron sa amin nag-order ng balangitan, daingin, dalahin sa Manila. Kaya ngayon, hindi ko ito papalampasin. Pagkakataon ito mga kapaders. Ganito kalaking balangitan, ibibigay ko na ito, 80 ang kilo mga kapaders. At kung kami pa madaing, ito por piraso, 300 ang isa mga kapaders. Maluto na lang at makain, iuulam sa kanin. Masarap ito mga kapaders. Ito, salbatana. Dalawang panadala ko ngayon. Ito ang panggigitik ko sa kanya, salbatana. Humanda ka lang sa aking malaking balangitan. Gigitikin kita ngayon. Na ito mga kapaders, pagpana ko ng salbatana, yung isang pana ko nakabunot. Buti at dalawang pana ang dala ko sa ilalim. Ay hamal yan, nakabunot. Pupukpukin ko ito ng malaking bato para madurog ang kanyang ulo. Ayos na mga kapaders, patay na yung balangitan. Nasinaya ko na, naroon, snapper ulit mga kapaders. Maamo laang. Paplangkitaan ko ng maganda. Hindi nagitik mga kapaders. Yun, siging ikot. Ay, makakapunit pa. Uy, labit ang tama mga kapaders. Mismong balugbog ang tinamaan ng pana ko. Hanap pa tayo ng isda. Naroon, nakasuot. Kauser or liglig na naman. Mataan tama mga kapaders. Yan. Di makakabunot ya pag sa mataan tama. Nakalapu-lapo na naman tayo. Malaking kauser na ito mga kapaders. Hanapan ko pa raw ng isda. Doon sa malaking sayap, may nakasuot mga kapaders, ating lapitan, ating panain kaagad. Kanuping. Yari ka na naman, pandaradagdag. Yun, good size na ito mga kapaders. Malaking kanuping. Na ito, parrot fish, nakasuot. Uy, mayroon pa. Dito ako. Lapo ito mga kapaders na naman, oh, malaking kauser na naman. Sa mataan tama. Hanap na naman tayong isda. Yun, na ito, balawis. Nakabunot. Inulit ko mga kapaders. Ay hamal yan. Hindi nagbuka yung sima ng pana ko sa katawan ng isda, kaya nakabunot. Pero ngayon, dito makakatakas, wasak na ang kanyang tiyanan. Panibagong hanap na naman tayong isda. Naroon, nasa malaking bato, kanuping.
Matanta mga kapaders. Naputol naman ang kargada ng pana ko. Yung isa mga kapaders, bayan oh. Kaya yung pana ko mahina ang hatak. Ay hamal na kargada ito. At dugtong na nga, naputol pa. Meron akong in-order sa online na ano, guma. Yung last day, yung pinakang matibay.
Hanap na naman tayo ng isda. Na ito mga kaparso, kargada ng pana ko. At dugtong nga, naputol pa. Medyo mahinang hatak. Ito, timbungan, panain ko, testing natin. Ate, inugtulan mga kapaders. Ulitin ko. Ay, lumangoy na ang hamal yan. Oh, wala na. Goodbye. Ayaw magpahuli ng timbungan. Nasaktan na mga kapaders, kaya lumayas. Na ito, kanuping. Minata ko mga kapaders. Para at laban ng paa natin. Ayan, ating nahuli man, nakalampas pa rin. Medyo malawak na rin ang dilim mga kapaders. Baka mga alas 10 na sikat ng buwan. Ito, lapu-lapo. Sibungin. Oy, muntik pang makapunit. Mayroon ng kasama yung ating lapu-lapu mga kauser. Ito, good size na rin to mga kapaders. Estimate ko mga 300 grams. Hanapan ko pa ng kasamahan. Pakita na kayo mga isda sa akin. Na ito, taligbago. Panain ko ulit mga kapaders. Mataan tama. Mataan tama. Ayan, nagdudugo na. Ay hindi, sa pisngi na naman. Ay hamal man na mata ito, labo, kalapit-lapit, di makita ng maayos. Hanapan ko uli. Naroon, solid mga kapaders. Nakasuot sa malaking butas. Na ito. Yari ka na naman. Meron pang malaking solid mga kapaders sa butas. Naroon. Malalim ang sinuutan. Abot kaya ng pana. Testing. Yun, tinamaan. Bali dalawa mga kapaders. Isang malaking solid, isang medyo maliit-liit. Pero okay na yan. Magkasama na sa presyo yan.
Hanap na naman tayong isda. Yun, balangitan ulit mga kapaders. Pangalawang pana.
Huli ka dyan. Oy, tiko ang pana ko mga kapaders. Wag lang makabulot, di ba tiko ang pana ko. Ang mahalaga mahuli ko ito. Dito sa kabilang butas.
Na ito na, malabas na mga kapaders. Pinana ko ulit sa bibig ko pinatamaan. Doon sa unang pana nakabunot. Na ito na, nang pansabi ng sisting sa pana ko. Na ito si Kadewis Rico, tinulungan ako mga kapaders. Siya nagpapana, siya ang magitik ng ulo. Pangdalawang balangitan ito mga kapaders. Naro, may pugita. Naglalangoy, naglabas sa butas. Oy, sumut lalo sa butas. Na ito na, dukutin ko. Yun, huli ka dyan. Sumut lalo sa butas. Binalikan ko si Kadewis Rico. Ayan na mga kapaders, patay na yung balangitan. Ayos na ito. Ates, buhay pa ito mga kapaders. So, ang katawan, nakasabit pa sa isang pana ko. Sayang pa yung pugita, hindi ko nahuli. Sumut agad sa butas. Panibagong hanap tayo uli. Na ito, nakatago sa kulapo, kanuping.
Yon,
Inulit ko mga kapaders, nakapunit sa unang pana. Bayan, ang kanyang tiyanan, wasak. Reject na ito mga kapaders, pangulam to bukas. Hanap na naman tayo. Naroon, nakasuot mga kapaders. Balangitan ulit na naman. Pangatlong pana na ito, balangitan.
Uy, nakabunot mga kapaders, ulitin ko.
Patatamaan ko sa parteng bibig, sa pinakambunganga.
Na ito na. Huli ka na dyan. Ayan mga kapaders, di ka dyan makakabunot. Uy, mas malaki ito mga kapaders, itong pangatlong pana ko. Kwarta na ito. 80 lang ang kilo mga kapaders pag itong sariwa, pero pag tuyo, 300.
Sige daw, putulin mo sa kagat ang aking stainless ng pana. Kung kaya putulin. Para din yung kawil, may sima yung pana kong yan. Di ka dyan makakatakas. Nagpatulong ako sa kasamahan ko, kay Kadabis Rico. Mas malaki ito dun sa dalawang napana ko kanina. Yun, inuugto na ng pana mga kapaders. Yun! Lakas-lakasan mo ng hatak para magitik natin to. Sige pa. Sige, labo-labuhin mo na ng pana yon. Sige, basta sa parte sentido ang tama. Ayan mga kapaders, talagang sinasabid. Itinatago ang kanyang ulo para hindi tamaan ng pana. Sige, labo-labuhi. Yon, malayo ang tama. Sentido, yon. Sige. Yun mga kapaders, nagitik na, tinamaan na. Yan, sige pa. Buhay pa yan. Sige. Ayan mga kapaders, gitik na ito. Ayos na ito. Kwarta na ito bukas. Dagdag pambinta. Nakatatlong balangitan ako mga kapaders. Masarap daing talaga sana yun kung walang order ng balangitan. Oh hi. Gitik ito mga kapaders. Ayan. Hindi ito bago sa sima ng pana ko. Dulo lang ang tumama sa sentido ng isda. Hanap tayo ulit mga kapaders. Sikat na naman ang buwan. Oras ngayon alas 10. Na ito danggit. Malapad na ito. Ito ang isdang masarap sinabawan. Masarap ding makatinik. Ayos na ito, pandaradagdag. Malapad na danggit.
Panibagong hanap na naman tayo. Na ito, may nakasuot. Itong taligbago, hindi ko na binidyohan mga kapaders, pasensya na. Ito na lang ang kauser, lapu-lapo. Bali dalawa mga kapaders, isang taligbago, isang kauser. Kwarta na ito. Salamat ulit Lord na marami. Magandang biyaya nagpakita ngayon sa amin. Hanap tayo uling isda. Na ito, taligbago. Pandaradagdag na naman. Nasaan pa kayong kasamahan na ito? Diyan sa unahan, ating hanapin. Wala yata. Hanap tayo ulit mga kapaders. Na ito, danggit, malapad na naman. Yari ka na naman sa akin. Itong isa, hindi ko na videohan. Dahil palayas na kay mga kapaders, kaya pinana ko kaagad.
Hanap na naman ako ng isda. Diyan sa unahan. Na ito, taligbago, nag-iisa laang, walang kasamahan.
Mataan tama mga kapaders. Ayos na ito. Diyan sa unahan na naman ay walang kasamahan.
Dito, hanap tayo. Na ito, danggit. Malapad naman ito mga kapaders. Kwarta na bukas. May pambigas na naman tayo kahit konting kita. Ang importante ay mahalaga, kita na. Hanap tayo ulit mga kapaders. Maya-maya, maahon na rin kami. Konting oras na laang. Na ito, danggit uli. Huli ka na naman. Maganda ang sukat ng danggit dito, malalapad. Kaya lang paisa-isa, pero ayos na. Na ito na mga kapaders, malutang muna kami ni Kadebs Rico at makain at maya-maya masisid kami uli. Ayos man ang huli ko, isang pulang sinaya mga kapaders. Ayan, estimate ko dyan, baka maisang kahon yan mga kapaders. Awan ko si Kadebs Rico, ating videohan yung kanyang huli. Ito man huli ni Kadebs Rico, kalahating sinaya mga kapaders, magpunuin din. Ayos na ito, salamat Lord, magandang biyaya ito. Abang-abang sa pangalawang dive.